Kaibigan, sa dami ng problema natin ngayon, kailangan natin ng tips paano babata, di ba? Ano yung medically correct tips, di ba? Kahit may edad na tayo, pero dapat naman bata yung katawan natin, yung organs natin. Actually, tunay po yan.
Kumusta mga ka-Zero, ang pagbabalik sa ating channel, The Short zero one, sa ating video ngayon mga ka-Zero, ating i-review ang channel ni Sir Doc Willie Ong, ating silipin ang kanyang monthly salary kung magkaano na ba. Disclaimer lang mga ka-Zero, dahil sa isang website na ang Social Blade, dito natin makikita ang mga YouTube revenue o YouTube salary sa ating mga idulong mga vloggers. Doc Willie Tan Ong, Chinese doctor, cardiologist, internist and media personality, na sumisikat sa pagbibigay ng medikal na payo sa pamamagitan ng kanyang Facebook page at sa kanyang YouTube channel. Pinanganak noong October twenty-four, nineteen sixty-three, Doc Willie Ong, kandidato din siya para sa twenty nineteen Philippine Senate election, largely capitalizing on his social media presence. Kandidato siya sa Vice President noong twenty twenty-two Philippine Presidential Election bilang running mate ng dating mayor ng Maynila Isko Moreno. Doc Willie Ong. Nag-umpisa itong mag-vlog noong March thirty-one, two thousand seven, at may upload video itong umaabot ng six thousand six hundred sixty-six, at may subscribers itong umaabot ng nine point eight million, at sa kanyang video views naman na umaabot ng one million, five hundred four million, five hundred ninety-four thousand, eight hundred thirty, Country Philippines, at sa kanyang channel type Education. At sa kanyang total grade B, at sa kanyang Social Blade rank naman, thirty-four thousand six hundred sixty-two, at dito sa kanyang subscribers rank naman pang three hundred eighty-six ito, at sa video views rank naman pang ten thousand seven hundred eighty-two, at dito sa country rank pang sixteen po ito, at sa education rank naman pang ninety-five po ito, at dito sa kanyang the last thirty days na subscribers may one hundred twenty thousand ito, at tumataas ito ng one hundred sixteen point seven percent. At dito naman sa kanyang the last thirty days na video views, may twenty-three point four seventy-one million. At tumataas ito ng sixty-four point four percent. At dito na tayo sa kanyang YouTube stats summary. Diretso tayo sa estimated earnings sa daily average tayo. Sa lowest may nakuha itong one hundred ninety-six U S dollars kung atin ipalit sa piso sa fifty-five U S dollars tayo magbase ngayon, mayroon itong ten thousand seven hundred eighty pesos. At dito sa highest estimated earning naman tayo may nakuha itong three thousand one hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso, mayroon itong one hundred seventy thousand five hundred pesos. At dito na tayo sa weekly average sa kanyang lowest, may nakuha itong one thousand four hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso, mayroon itong seventy-seven thousand pesos. At dito naman sa kanyang highest earnings may nakuha itong twenty-one thousand nine hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso umaabot ito ng one million two hundred four thousand five hundred pesos. At dito na tayo sa kanyang estimated monthly earnings sa lowest may nakuha itong five thousand nine hundred U S dollars, kung ating ipalit sa piso, umaabot ito ng three hundred twenty-four thousand five hundred pesos. At dito na tayo sa kanyang highest estimated earnings, may nakuha itong ninety-three thousand nine hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso umaabot ito ng five million one hundred sixty-four thousand five hundred pesos.
Sobrang stress sa problema, sa pera, ang dami iniisip, di ba? Talagang nakakatanda eh. Alam niyo naman.
Wow, congrats po kay Sir Doc Willie Ong, ang laki na pala ng kanyang sahod sa YouTube. Disclaimer lang mga kasiro, nagbase lang tayo sa Social Blade result na ating sinundan sa ating content, pwede pa itong mabago sa susunod na mga araw, at hanggang dito lang tayo mga kasiro at hanggang sa susunod pa nating mga video. Kung nagustuhan mo ang ating video, paki-comment naman at subscribe na din. God bless po sa lahat.